Hola amigos! Un saludo a todos! Ang nakikita nyo ngayon ay ang St. Mary's Cathedral na mas kilala as Lugo Cathedral. Ito ay Roman Catholic Church and Basilica in Lugo, Galicia, northwestern Spain. Ang simbahang ito ay sinimulang itinayo noong taong 755 at natapos noong taong 1273. Sa ngayon, ang cathedral na ito ay isang tourist attraction dito sa siyudad ng Lugo. Napakarami pong dumadayong turista para makita ang loob.